Magandang araw mga kahiwaga, narito na naman ang isang kwento na puno ng misteryo at kilig, ngunit may kasamang panganib at digmaan. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang engkanto na umibig sa isang tao at isang aswang na walang ibang layunin kundi saktan sila. Halina't samahan kami sa kwentong ito ng Engkanto at Aswang, ang laban para sa pagmamahal. Sa isang maliit na bayan sa gilid ng malawak na kagubatan, nakatira si Marisol, isang dalaga na kilala sa kabutihang loob at tapang. Sa kabila ng tahimik at simpleng buhay, may isang lihim na hindi alam ng nakararami. Ang bayan na kanilang tinitirhan ay puno ng mga kwento ng engkanto, aswang at iba pang mga nilalang na matagal nang naging bahagi ng kanilang kasaysayan. Ang mga kwentong iyon, bagamat tinatanggihan ng karamihan, ay patuloy na nagbibigay takot at pagpapahalaga sa mga naninirahan sa bayan. Isang araw, habang naglalakad si Marisol sa kagubatan upang mangalap ng mga halamang gamot, nakatagpo siya ng isang banyagang nilalang. Siya ay si Lazaro, isang engkanto na matagal nang nagtatago sa kagubatan. Hindi katulad ng ibang engkanto, hindi siya nakatagpo ng tao upang makipag-ugnayan. Ngunit si Marisol ay iba. Sa tuwing titingnan niya ito, parang nararamdaman niya ang kabutihang loob at malasakit. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo at doon nagsimula ang isang hindi inaasahang pagkakakilala. Sa mga sumunod na araw, palihim na nagkikita sina Marisol at Lazaro. Bawat isa sa kanila ay may lihim na nararamdaman para sa isa't isa. Ngunit hindi ito madaling ipagtapat. Si Lazaro bilang isang engkanto ay may mga kahinaan at limitasyon. Ang kanyang layunin ay hindi magdudulot ng takot, kundi magbigay ng gabay at proteksyon sa mga taong may mabubuting puso. Ngunit si Marisol ay isang tao. At alam niyang may mga panganib na dulot ang pakikipag-ugnayan sa mga nilalang na tulad ni Lazaro. Ang kanilang kwento ay hindi magtatapos ng ganun. Isang gabi, ang bayan ay sinalakay ng isang angkan ng mga aswang na pinamumunuan ng isang babaeng aswang na si Lila. Si Lila ay may malupit na layunin: gamitin si Marisol upang makuha ang kanyang kaluluwa at ipagawa ang isang madilim na ritual na magbibigay sa kanya ng higit pang kapangyarihan.
Hindi alam ni Marisol na siya ay naging target ng mga aswang. Si Lila ay nagpadala ng mga alipores upang subukan at guluhin ang kanyang buhay. Noong isang gabing madilim, sinubukan ng isang aswang na patayin si Marisol sa kanyang sariling tahanan. Nang marinig ito ni Lazaro, mabilis siyang nagpakita at ginamit ang kanyang kapangyarihan upang ipagtanggol si Marisol mula sa panganib. Ngunit sa pagtulong ni Lazaro, nagkaroon ng isang di inaasahang laban sa mga aswang. Natuklasan ni Lila ang pagkaroon ni Lazaro sa buhay ni Marisol. Nagpasya na mas lalo pang gawing komplikado ang lahat. Pinuntahan niya si Marisol sa pamamagitan ng mga nilalang na may kakayahang mag-anyong tao. Tinangka niyang manlinlang at ipakita kay Marisol na ang kanyang pakikipagkaibigan kay Lazaro ay magdudulot ng kapahamakan. Nang dumating ang pagkakataon, pinili ni Marisol na hindi magpadala sa takot at lumaban para sa kanyang buhay at pagmamahal kay Lazaro. Si Lazaro na lumaban hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa pagmamahal kay Marisol, ay nagpunta sa isang mataas na bundok upang tawagin ang mga espiritu ng kanyang lahi. Ang mga espiritong ito ay may mga sinaunang engkanto na may malalakas na kapangyarihan. Sa tulong ng mga espiritu, ipinagpatuloy ni Lazaro ang laban kay Lila. Ngunit alam nilang hindi madali ang laban. Ang aswang na si Lila ay matalino at puno ng galit, kaya't kailangan nilang magtulungan upang patumbahin ito. Ang huling laban ay naganap sa isang madilim na kagubatan habang ang mga alon ng hangin ay dumadaan. Nagsimula ang isang matinding digmaan sa pagitan ng mga engkanto at aswang. Si Lazaro ay gumamit ng lahat ng kanyang lakas, ngunit sa bawat hakbang niya, si Lila ay hindi rin magpapatalo. Ang buong kagubatan ay nagniningning ng mga kulay ng kanilang enerhiya mula sa kani-kanilang kapangyarihan. Sa gitna ng laban, si Marisol ay nagpakita ng kanyang tapang. Sa tulong ng kanyang albularyong guro, natutunan niyang gamitin ang mga halamang gamot at orasyon upang tumulong kay Lazaro.
Magkasama nilang pinabagsak si Lila na sa huli ay nahulog sa mga kamay ng kanyang sariling kasalanan. Nang bumagsak si Lila, naiwang tahimik ang kagubatan at nagtagumpay sina Marisol at Lazaro. Pagkatapos ng labanan, naging maayos ang pagsasama ni Lazaro at Marisol. Naging masaya silang dalawa sa kabila ng magkaiba ang kanilang mundo. At dito nagtatapos ang kwento ng Engkanto at Aswang. Mga kahiwaga, isang kwento ng laban, pag-ibig at sakripisyo. Ngunit sa huli, ang tunay na lakas ay hindi laging nakikita sa lakas ng katawan, kundi sa tapang ng puso. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, share, mag-comment at mag-subscribe para sa mga susunod na kwento ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Hanggang sa muli, mga kahiwaga. Maraming salamat po sa nag-subscribe at nakikinig sa aking mga kwento. Sana wag po kayong magsawang makinig. Paalam at maging handa sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Mag-ingat po ang lahat. God bless. And salamat.